Yo, what's up mga bakla? Samahan nyo nga kami sa eksena namin today. For today's ganap nga ay maaga kaming nagising dahil medyo malayo-layo ang aming pupuntahan. Ay, shoota. Mabuti na nga lang at nakisama ang panahon at hindi umulan. At ito nga ang driver ko nagrereklamo dahil ang bigat-bigat daw ng kanyang angkas at masakit na ang kanyang kamay, shoota. Kaya sabi ko deserve niya yan kasi nakaraan ako din yung driver niya. At dahil nakarating na nga kami sa aming pupuntahan ay nagsimula na kaming maglakad kahit mainit para sa bayan ay for the go. Medyo tanghaling tapat nga ang paglalakad na ito at wala kaming sunscreen ay nakukulubot na naman ang face mo, shoota ka. Pero dahil alipin kami ng salapi at kailangan namin yon ay sige, for the go, walang makakapigil, maglalakad kami kahit sobrang init. Ito nga ang isa sa mga struggle namin kapag namumundo kami, ang init at ulan. Siyempre yung panahon talaga minsan hindi natin maiwasan kung uulan ba or mainit, ganun. And syempre hindi magpapatalo si Hana dyan. O, di ba? For the go din ang person. Walang mainit dahil mga alipin kami ng salapi at ang parcel, shoota. Kaya kahit gaano pa yan kainit at kalayo ay lalakarin namin yan dahil trabaho po namin ito talaga. At finally nga, nakarating na kami sa aming destinasyon. Nandito na pala yung mga tao, nag-aantay na sila sa amin. Akala namin nung una late na kami pero yun pala, halos kakarating lang din pala nila. Ayan na nga, at pagdating na pagdating ko ay nagsisimula na si Kuya Cors na magsalita or ipakilala ako. Syempre nahiya pa ako dyan nung una pero syempre kay makapal ang mukha natin ay for the go.
Magpapakilala po muna ako. In behalf po ng Municipal Health Office, ako po si Ma'am Loida or pwede niyo po akong tawagin na Ma'am Dada. Ako po ang inyong Health Education Promotion Officer. Ako po ang nag-i-educate or nag-IEC po ng mga program po na dala po ng Municipal Health Office. Ako rin po ang Mental Health Focal Person. So ako rin po ang nag-a-assist sa mga kababayan natin na medyo merong problema po sa pag-iisip. Kasama ko po si Ma'am Hannah Joy De Asis. Siya po naman ang ating meso or siya po ang sa surveillance. So sa kanya po lahat nakaangkla ng data po ng programa po ng munisipyo. So tuwing meron pong ganitong activity si Kuya Cors, kami po talagang dalawa ay magkasama. So dahil nga po sa dala ko lahat ng programa, sisimulan po natin sa ating
After kong ipakilala ang sarili ko at si Hana ay nagsimula na nga akong mag-IEC sa kanila. So sa mga nagtatanong dyan kung anong trabaho ko, ako po ay nagtatrabaho sa Municipal Health Office dito po sa aming bayan, bayan ng Quezon. At ang trabaho ko po ay palaganapin ang aming mga programang pangkalusugan. At dahil hindi na sila makapag-focus sa sinasabi ko, ayan, kumain muna sila ng sopas.
Ayan na, bagyo. Ayan na, bagyo na! Wala na!
At katulad nga ng sinasabi ko kanina, hindi mo nga talaga masasabi ang panahon. Bigla ngang bumuhos ang malakas na ulan at malakas na hangin. Pero kay syempre, ulan at hangin ka lang, si Dada to, malakas pa sa'yo, ay tuloy lang ang laban. At after nga namin magtrabaho ni Hana, ito nga at may nakita kaming magandang ilog. Syempre, pag may ilog, anong gagawin? Alangan naman tignan, di ba? Aw, mag-dive agad yan. At hindi ko na nga napigilan ang aking sariling tumalon. Ay nako, super sarap ng water. Super OA mo sa part na yan, girl. So bago po kami lumangoy dyan sa ilog, ay sinigurado po talaga namin na safe kami at tapos na po ang aming trabaho at pauwi na dapat kami niyan. At syempre, hindi rin magpapatalo tong isa, oh, pak, sino ka dyan, ses? Ganda ka dyan, oh, Jezebel. Jezebel ang peg mo dyan, auntie. Sige, push mo yan. Grabe, super ganda talaga ng lugar na to. Super ganda ng ilog, o baka super OA lang ako. O, pak, di ba? Isa pa, dugong yarn. Ay, charis. Super ganda talaga ng ilog at talagang na-relax naman kami. And after nga ng mahaba-habang liguan, ito na nga kami, nagutom na ang mga person. Pauwi na kami niyan sa aming bahay at hindi pa kami nakakapagtanghalian. Kaya bago ko ang lahat, kumain muna kami dito sa tabing daan dahil super ganda din talaga ng view at talagang ang sarap-sarap kumain. Sobrang sarap lang sa pakiramdam na habang nagtatrabaho ka ay nag-e-enjoy ka rin at bukod doon, nakakaiwas ka pa sa mga stress or toxic sa paligid mo. Kasi naman super ganda nung paligid mo at syempre iba't ibang mukha na naman ang makikita mo, hindi yung nakakulong ka lang sa isang kwarto at pare-pareho or paulit-ulit lang na mukha ang nakikita. Minsan nakakainis din yung pakiramdam mo para ka nang nakakulong. Mabuti na lang at ang trabaho namin ito ay talagang namumundok kami, kaya nakakapag-relax kami at nakaka-enjoy talagang gawin ang mga bagay na to. Nung una medyo hindi ko pa kaya kasi nga nakakapagod ang umakyat ng bundok, pero habang tumatagal talagang napapaisip na ako na super ganda. At talaga namang dapat mahalin yung trabaho kasi nga syempre 'di ba ang hirap kaya ng walang trabaho ngayon. So kahit anong klaseng trabaho pa yan basta hindi illegal at hindi masama ay for the go, laban tayo dyan, ses. Ganyan dapat ang motto ng mga alipin ng parcel at ng salapi ay charis. Pero syempre 'di ba masarap naman talagang paggastusan or gumastos ng pera galing sa pinaghirapan mo, 'di ba? Hindi yung manghingi ka lang na lahat na lang super OA na lahat na lang talaga ihingi mo kahit matanda ka na. Huy, wala akong pinapatamaan pero malay mo natamaan ka. Ay, charis, 'di ba? Pero yun nga, sinasabi ko magtrabaho, hindi puro hingi lang no, inatupag, ay, Diyos ko naman. Tsaka syempre sa babo pa rin ng lakwatsa set. And bukod pa dun, super OA na talaga namang sinasabi ko dito. So puputulin ko na, huwag niyo pong kalimutan na i-follow ang aking page at please lang po pakishare pa ang aking mga videos. So see you soon ulit sa panibago kong vlog. Bye-bye!